Good morning, good morning mga ka-poultry. Ito na naman yung aming bagong assemble. Ito na ay naipatayo na namin yung mga poste. Yan. At saka ito naman yung kanyang tawag nito, yung paa niya para ma-adjust namin, para ma-level namin yung mga poste. Yan, hanggang 9 na patong po ito. Yung ginawa namin, lahat po ay naka-bolt yan at naka-rivet naman siya. At tapos ito naman yung sa kabila ay malapit na rin matatapos ito. Bali nilagyan na namin ng mga ano sa taas, yung daanan ng mga tao. Bali mayroon siyang second floor o third floor. Ayan, may mga hagdan na siya. At ito naman yung mga motor, at saka ito na yung ano niya, mga regulator, daanan ng mga tubig. Ayan, puro lahat bakal yan. Ayan, mga motor na kulay blue na yan. As ito naman yung stainless ay dyan naka-stock yung mga pagkain ng manok. Ayan. At titingnan natin dito sa taas. Ayan, wini-welding natin. Ito naman yung ginawa namin hagdan. Ito po yung taas niya. Bali, bakal din po yung sahig niya. Ayan, malapit na rin matapos yan. Yan, stainless po yung nakaano na yan. Diyan yung nakalagay yung mga pagkain ng manok. Ayan, malapit na matapos. Salamat po.